Sa madilim na bahagi ng kalsadang ito,
Parang may sumalpok. Sabi ng asawa ko, aso daw. Kaso yung narinig ko nga ng gano'n na, nagduda na ako.
sa Sitio Gugon, Barangay Pawa sa bayan ng Manito, Albay, isang lalaki ang nabiktima ng hit and run.
Pa, hindi to aso, tao.
Kinilala ang biktima na si Alexander Mangampo, isang persons with disability at residente ng Barangay Nagotgot.
Yung report na natanggap namin dito, yung 8:41 ng gabi, June 3. Itong si Jennifer Hilig, pagkatawag niya dito, may nabangga daw na isang tao. So nagresponde yung pulis namin.
Dito nabangga ng sasakyan si Alexander at kinaladkad siya ng sasakyan mula dito hanggang doon sa pinakaunang streetlight.
Ang nakita ko, sir, Hilux na black. Yun talaga ang nakita namin ng mag-asawa.
May mga naiwan ditong mga parte ng sasakyan at naiwan din dito mismo yung tsinelas ni Alexander.
Sa tindi ng pagkakasalpok at pagkakaladkad kay Alex, nagtamo ito ng avulsion sa noo, nabali ang dalawang binti at ang kanang braso, at nagtamo rin siya ng mga sugat sa ibabang bahagi ng katawan na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay.
Dumating sila doon ng 9:30 na find out nila na namatay yung nabangga sa hospital.
Has already entered this new life. Our firm hope is that we shall do the same. Ask God to comfort him and his families and friends, and to increase our desire for the joys of heaven.
Isa sa mga labis na naapektuhan sa pagkamatay ni Alex ay ang kuya nito na si Rafael.
Dati, high school pa ako noon. Yung baon ko na pang isang linggo, halos siya ang nagbabayo ng palay para pambaon ko. Kahit siya nagreklamo na ayaw niya, pero sige pa rin ang gawa. Matulungin yan, tsaka mabait. Kung anong utos, sinusunod niya. Nakakatulong siya sa amin sa pagkukupras, naghahakot siya ng kahoy, mag-igib.
Ayon sa kanya, ipinanganak umanong hindi normal at may sakit sa pag-iisip ang kanyang kapatid na si Alex. Siya na rin daw ang nag-aalaga dito.
Pinapaliguan ko din sa may ilog na, sabi ko, paano kaya kung ako ang maunang mawala? Sino pa kaya ang hahalili sa kanya na pag-aalagaan siya? Sabi ko sana, Kahit kako medyo mahirap sa akin, habang buhay ako, hanggang nandyan pa, aalagaan ko siya. Dahil sabi ko, wala namang ibang mag-aalaga.
Kaya nang makarating sa kanya ang masamang balita noong gabing iyon, ay dali-dali siyang nagtungo sa ospital kung saan dinala si Alex.
Mga bandang alas 8:30 o kaya mag-aalas 9 na noon, nakarating sa amin ang balita. Kumakain ako noon ng hapunan, halos hindi ko na nga tapos yung pagkain ko. Hindi na ako mapakali. Binalita sa amin na nasa ospital, dito sa ng ospital. Pagdating ng ospital, sinalubong ako ng kapatid ko na sinabi na wala na daw yung kapatid namin. Tiningnan ko doon sa loob ng kwarto ng ospital. Sabi ko, hindi ko makaya ng tingnan yung mga sugat niya sa mukha, dito sa ulo.
Napansin ko na merong sisiw doon sa ibabaw ng kabaong ni Alex.
Yun ang nilalagyan ng sisiw para daw hindi matahimik yung may gawa.
Bakit po?
Kahit wala yung sisiw, sa konsensya niya, hindi siya matatahimik dahil may Diyos baga.
Pilit mga nagpapakatatag si Rafael. Kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang kanyang paghihinagpis dahil sa sinapit ng kanyang kapatid.
Doon sa nakabangga kay Alex, lumitaw siya. Makipag-usap siya sa pamilya namin kasi kami hindi naman kami mahirap kausapin. Bastang sa tama lang, kami tao lang, pwede kaming makapagpatawad. Pero kung lalo siyang magtatago, baka hindi natin makontrol ang galit, makagawa ka ng medyo sobra.
Nakikiramay po kami, sir.
Salamat po.
Si Kong Zaldy po ay nagpaabot din ng financial na tulong din po para po sa inyo po. Tulong na rin kay Sir Alex.
Paabot niyo na lang din kay Kong Zaldy ang pasasalamat ng buong pamilya.
Saldi.
At makalipas lang ang ilang araw, naihatid na ng pamilya Mangampo ang labi ni Alex sa kanyang huling hantungan noong 7 ng Hunyo. Blanko pa rin ang pamilya ni Alex at ang Manito MPS kung sino ang sospek sa likod ng pagkamatay ni Alex. At patuloy pa rin ang paghahanap ni Rafael ng mga CCTV footages para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Ako po, si Felix Opiniano. Maraming salamat.